Ow! Good morning, good morning. Maayong buntag sa tanan. Yun oh. Mapagpalang araw sa inyo lahat. Good morning. Good morning, para hubog. <laughs> Ah! Good morning, mga palahubog. Oh, sas. Oh. Ha? Ayo, labda be kay pa di ko nag mananap?
Ay, Langga, ay.
Ha?
Langga.
Laga lagi.
Langga piso, magpiso or ba?
Ay, may buntag. Panibagong vlog po tayo, mga sir, bagong araw. Ayan. Dito tayo sa garden ni Kadani. Malalaki na yung sitaw, oh.
Hulipan ko na.
Siya, mga kaswelo, hindi tayo mahirapan mag ano dito. Maglagay ng tali. Okay. Ay. Kaya po mga kaswelo, natapos na natin ni pastol yung mga alaga natin. Ngayon, dumaan tayo din sa patulahan natin. Update natin yung ating patula. So, nandito na rin ako. Lilinisan ko na lang ito. Linisan ko ito kasi masukal na. Mabilis tumubo yung damo ah. Ngayon yung aking pitsay din. Update din natin. Yung iba nakalkal na manok. Pinasukan pala ito. Lumukso yung manok ba? Naabutan ko. Siguro kahapon, maghapon kasi ako. Wala dito. Na ano na manok. Pero meron pa namang ano, tira. So nilinis-linisan ko na yung patula natin. Ito na siya. So mamayang hapon kailangan kong isprayan ito ng pampunggos at saka yung insekto. Kasi may mga butas-butas na. Ayan, nag-umpisa na siya. Oh, ayan, oh. Tapos sa susunod na ito, lagyan na natin ng trellis or mga tali. Ayan. May mga patula. Ayan, nilinisan ko na yung mga ano, paligid niya. Ayan.
Meron lang ano, may dalawang puno yata doon na kinain ng manok. Hindi naka ano. Sige, mulan ka. Parang gustong umulan mga kaswelo. Dahil matigas na lupa. Yan ang pitsay natin, oh. Yan lang ang dati ano to, talagang naka ano talaga siya. Ngayon may mga pawang-pawang na. Gawa na napasukan ng mga manok dito sa kapitbahay. May mga manok dyan, oh. Sige. Yun lang ang matira, yun lang sa atin. So yan ang ating linis-linisan dito. Tapos pagkatapos dito, akyat ako dun sa ano, sa kambing dahil magtuturok ako ngayon ng DCM pampagatas doon sa triplets. Ngayon may napansin ako dyan mga sitaw na kailangan na rin pitasin. Kahapon pa natin pinitasan. Ngayon meron na naman, so pipitasin natin bago ako uwi. Kasi bukas niyan malamang matanda na yan. So dito muna ako, bawas-bawasan ko muna ng damo itong ating patula at kapirangkot na pitsay, ano. Na ano yung mga ano, grabe yung mga manok. Kahit mainit na, eh, pumasok pa rin. Yan, linis tayo sa patula. Yan oh, may mga butas. So, kailangan natin isprayan to. Siguro mamayang hapon na. Tapos linisan natin yung paligid niya para ano, yung isang linya. Dito muna tayo sa kambingan mga kaswelo. Injikan ko muna ng DCM yung ating triplets maker. Tapos papakainin na. Eh baka biglang bumagsak yung ulan ba. Kailangan makakain sila bago bumagsak ang ulan.
Wala tayong dalang ano din eh. Gamot. Ano? DCM solution for inject. Okay. Good morning. Good morning. Ito yung aking in-expect na mga anak, una mga anak, naunahan dun sa triplets maker tuloy. Oh, yung aking binigay kahapon, kakagabi, na pagkain, eto. Nako, ubos. Kaya tatlo, oh. Na ngayon mga kaswelo, pinapadidi pa niya. Kasi mahina pa silang dumidi. <clears throat> Maganda sana kung <laughs> katulad sa kalabaw ito at sa baka na apat ang utong. Pero dalawa lang eh. Oh. Yan ang ating tususukan ngayon. Ayan, triplets. Bali, panglima na to. Panglima na niyang anak mga silo na laging triplets ang anak. Inject na tayo mga silo. Share share kayo sa gatas ha. Kaya alalayan natin ng pangpagatas. Hindi tayo, hindi pampagatas.
Triplets uli sila. Thank you, Lord. Thank you, Super Mama. Yan, pagkatapos natin na injikan mga kaswelo, so pinakawalan ko muna sila para makakain sila. Yan. Yung tatlong baby na iwan sa kulungan. Okay. Pakainin ko muna sila ng 2 hours. 2 oras. Tapos mamaya uli hapon. Ayan sila mga kaswelo. Oh. Antabayanan ko muna sila dito mga kaswelo. At si Mrs. Naghatid si CJ sa school. Diretso na siya dito at nagpadala ko ng almusal. Ay, hindi na ako uwi para mag-almusal dahil anuhin ko muna itong aking mga kambing para nasa ganun ay mabusog sila. Ayan. Tapos mamayang hapon uli, labas uli sila. Ngayon, habang nagbabantay tayo dito mga kaswelo, nantabayan natin yung kambing, eh, unti-untiin ko tong palayan o pilapil, linisin. Yan, natuyo na, hindi natin natamnan. Ito yung naiwan mga kaswelo. Nabutan ng tagtuyot. So habang hinihintay si Mrs. at nagmamasdan yung mga alaga, Dito tayo. Magbutingting. Yan. Doon sa baba, nalinisan ko na sa baba. Nabuhay na rin yung tanim namin dito mga kaswelo. Oh, green na. So unti-untiin ko to. Para di sayang yung oras ba na naghihintay doon sa kambing natin. Ay. <clears throat> Kain po tayo mga kaswelo. Pinagdala lang ako ni Mrs. ng pagkain. Gutom na ako. Ah, kain tayo. Meron nga pala pumunta sa akin dyan, buyer. Naghahanap ng gusto bumili ng kambing ba. Wala na tayong available. Isa, binayaran na ni Sir Caro. Wala na tayong pambenta. Meron dalawa. Kaso maliliit pa. Gusto ngang bilhin. Kaso nagdididi pa. Si Mrs. nandun. Nagpatuloy niya yung kambing. Pagbantay. Para mabusog sila ng gusto. Ah. Ay. Pawisan mga kaswelo. <clears throat> Kakatapos ko lang inikutan yung mga kalabaw. Pinag-swimming ko na sila. Hindi umulan. Nangitim na kanina yun.